September twenty-two nang pinuntahan namin itong liblib na lugar dito sa may Libtong Meycauayan. Mas kilala nga rin itong lugar na to sa tawag na Sapang Tae para makapagbigay ng kaunting tulong dito sa mga nasalanta ng bagyo. Linggo ng umaga nang umalis ako dito sa bahay para makapagpakape. Ito nga ay isang programa ni Move It na kung saan mamimigay kami ng kape at biskwit sa mga madadaanan namin sa kalsada.
Ito.
Hanggang sa mapadpad nga ako dito sa may B G C Valenzuela. Medyo marami-rami nga rin silang nakatambay dito.
Medyo
Kaya naman inalukan ko sila kagad ng kape at kagabi pa raw sila bumabiyahe at naghahanap na lang ng booking pa uwi.
kaya biskwit.
Ngayong araw din pala gaganapin yung charity event ng grupo namin.
Ngayon pag
Pagkatapos ko nga magpakape ay dumiretso kagad ako dito sa meeting place namin. Pinakape ko na rin pala sila para may lakas sila for the resistance of the energy. Maya-maya nga lang ipapunta na kami doon sa may target location. Bago pala ang lahat, ito pala yung ipamimigay namin.
min
Dilata, biskwit, noodles, bigas, at wala nang iba.
ba
Medyo pasensya dahil ayan lang talaga yung nakayanan.
bali
Bali ang lahat ng miyembro sa grupo namin ay nag-ambagan para matuloy itong charity event na to.
ba
Bago ang lahat, kami pala ang Premium Bikers N C R one chapter.
ito
Itong Premium Bikers na to ay halos may twenty-seven chapter na din. Kaya naman kung ikaw ay solo rider or naghahanap ng grupo at naghahanap ng bagong kaibigan, pwede mo naman subukan itong Premium Bikers.
kaya pwede
Meron yan sa Pangasinan, Pampanga, Rizal, Baguio, basta nagkalat na yan.
meron
Well, balik tayo dito.
well
Magpapakape rin sana ako dyan, kaya lang hindi rin makapasok yung motor ko dahil sa sobrang sikip ng daanan. Bali nasa tatlong sako nga lang pala yung ipamimigay namin.
nan pinap
Pinapila na rin namin yung mga pagbibigyan para mabilis yung proseso.
piling
Piling-pili nga lang din yung pagbibigyan namin dahil hindi naman ganun kalakihan yung budget na nalikom.
dahil
Teka, mali yata yung sound effect. Dapat happy.
balik.
Balik mo muna, te.